So, ayun mga lakotsera, nandito na tayo sa loob ng... Ang init. Mas maganda kasi pag pumunta kayo dito gabi kasi ano eh, hindi masyadong mainit. Hindi niyo maramdaman ang kainit. Wow, charot. Diba ang sila? Cute ng pusa.
Right, right side.
Ang
Ulo mo din. Wag mo.
O, diba ang lawak ng ano? Ang lawak ng ano?
Ang lawak ng Memorial Circle. So, yan sa loob, ano yung museum yun sa loob. Kasi nung unang punta ko, unang punta ko dito, ano siya, ah, wala siyang bayad, pero ngayon hindi ko alam. Subukan natin nga pumasok dito, baka bawal. Sinira yata eh, bawal yata eh. So, ikutin lang natin dito sa uh, Memorial Park ang ating ano, bago tayo uuwi. So, mas maganda kung ano eh. Akala ko ano, matraffic kaya inaagahan ko. Ayaw ko nang magabihin anak ko. Ano yung magabihin? Gabihin na as in gabihin. So, ayun mga lakwatsera, yung uh, museum. Ano yun? Museum. Museum Manuel Quezon. So, actually close siya. Hindi natin pwedeng, uh, maka- hindi tayo pwedeng makapasok mga lakwatsera. Kasi nga, close. So, dito lang tayo sa labas. Kasi nung unang punta ko, ano, uh, open siya. Pero as of now, hindi ko alam kung bakit close siya. So, konting ikot lang tayo. Saan tayo ikot? Doon. Ah. Wait. Atong, ah, tuyokon. Alam mo yung tuyokon? Ikutin. <laughs> Halo kasi. So, ikutin lang natin kasi, ano eh, ah, maaga tayo nakapunta dito. Ayaw ko kasing maalanganin ako. Tapos, ayaw ko ding uh, magabihan ako. Yung ano. So, ikutin lang natin ang uh, area ng Memorial Circle. So, mas maganda kung gabi kasi ano eh, yung mga ilaw, ganun. <clears throat> So, ditong area pwede din tayo mag-exercise, uh, mag-walking, mag-walking tour, mag-running-running, mag, uh, hindi ko alam kung pwede mag- mag-bike. Siguro pwede. Pero wala akong nakitang naka-allow. So, ikutin lang natin buong ano, bago tayo uwi. Bayabas, mga lakwatsera, oh. Wala siyang bunga. Hindi pa siruting bunga. So, dito bawal magkalat. May nakasulat na bawal magkalat. So, malaking area pala dito eh.
So yan, ikutin lang natin para masulit ang ano, parang uh, walking tour na lang tayo dito sa ano, Memorial uh, Park. Kasi sarado yung ano eh. Yun, oh. Sana all. Hindi ba yun? Ganun. Di ba? So, yan na nga mga lakwatsera. Samahan lang ninyo ako mag uh, walking walking tour dito nga uh, sa Quezon City, Quezon Park. So, kung gusto ninyong uh, makapunta dito sa maggala lang, lalo na mag yung mga kids niyo, mga anak. Kasi daming palaruan doon sa una nating uh, episode. Wow. May mga palaruan dito doon. Pwede din maglatag ng ano, banig. Pwede kumain. So kung gusto niyo pumunta dito, galing ako ng Quiapo. And then, ano, di ba? Isang sakayan lang talaga. Sasakay kayo ng bus, sabihin lang ninyo na memorial. Ibaba lang kayo ng harapan ng uh, City Hall. And then City Hall, nandoon na sa baba kayo kasi ang ano nila, tawiran nga doon. Maganda dito mga lakwatsera, oh. Malawak na area dito. Ayan, mag-jogging dito. Tuyok lang tayo. Ano yung tuyok? Yung ikutin lang natin. Di ba? Ano? Pwede din doon, no? Malawak na area. Malawak na area. Kasing lawak ng pagmamahal ko sa iyo. <laughs> Oh my God. Para akong uh, tanga mga lakwatsera kasi nag, uh, nagsalita ako ng mag-isa. Kagaya ito, mag-isang puno. Kasi nga wala akong kasama. Halos puro lakad ko ako na mag-isa kasi niyaya ko yung uh, ano ko, ah, tamad naman yun. So, kailangan natin ano.
So, ayan mga lakwatsyera, to be continue na lang kasi medyo mahaba. So, once again, maraming maraming salamat. Hindi ako magsasawang magpasalamat. So, hanggang dito na lang, to be continue. Salamat.